Yes. Sabi dito, dinuro niya ako, tinasan pa niya ako ng boses. Sabi niya kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Liza. kumukonto ka doon, sinabi niya, ano ang dahilan kung bakit siya magsisinungaling laban sa iyo? Hindi ko po alam, Your Honor. Wala, di ba? Wala siyang dahilan. So, ibig sabihin, nagsasabi siyang totoo. Paano po na-involve itong si, ano, si Sergeant Liza? Ano ay? ito po yun? Nagpunta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob log sa loob po tin sa may pinto siya nagtayo sabi sa akin ikaw wag mo uulitin yun ha kita tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po Chairman isa na lang po uh, Sergeant Palabay ano na sa kaso mo kasi sinampang ko pala ng kaso ano Yes, Your Honor. Ano nangyari? Ano ang development doon sa kaso? Data Center Tulfo, bakit ka kinasuhan? Kasi siguro matatanong din natin si Chief of Police. Ito ba ay nakarating sa Mamburao Police Station? Nakialam ba si uh, Ma'am Lisa? Ano ba? Bakit nakasuhan? Tama yung tanong ni Sen. Turtulpo. Uh, you can answer, uh, Ma'am uh, Lisa. Yun po, Sir, Your Honor. Bali po, nalaman ko lang po nakinasuhan kinasuhan po ko through doon po sa news. May kinampihan kayo, may kamag-anak nyo daw yung Ruiz, ganoon ba? Hindi ko po kamag-anak si Mr. Er, and Jerry Ruiz and Mrs. Prince Ruiz, Your Honor. Ano, ano nyo po? Kumare? Hindi rin, sir. Hindi hey, pero bakit ka kinasuhan? Hindi mo alam kung bakit ka kinasuhan. Siyempre nakalagay doon sa complaint sheet kung bakit ka kinasuhan. Yun nga po sir yung nakita ko sa news at nabasa po nung una sa social media na allegedly police officer Lisa, wala pong walang buong pangalan ko po your honor. Ma'am Lisa, tama. Yes, Sabi please. rito, dinuro-duro niya ako, tinasan pa niya ako ng boses. Sabi niya kapag inulit ko pa yan, dadamputin talaga kita. Sabi sa akin na matabang babae na si Ma'am Lisa. Your honor, yung... And it fits description. Your Honor, hindi ko po siya nakakausap. Bali, nakita ko lang po si LB noong before pandemic po na nagkandak po kami ng mobile patrolling. Sakto po yung sa tindahan po ni Mr. Ruiz ay may gasolinahan po, Your Honor. Noong nagpapagasolina po kami ng mobile, bumaba po ako ng mobile para bumili po ng prutas. Ngayon, sabi po ni Mrs. Franz, pakiluhin, pakiluhin, kiluhan ng prutas po, bumibili po ako ng ubas. Ngayon po, bigyan po ng isang kilo si Ma'am Lisa. Sinabi po doon sa mga tendera. Ngayon po, Pagbayad ko po, dahil tapos na po kami mag ng mobil, sumakay na po ako. Doon ko po nakita si LB na nakaupo po doon sa may tabi ng freezer. Okay. So, so bakit siya mag-akusa sa iyo? nito na nanduro ka sa kanya, nanakot, kung hindi naman pala totoo, ano po motibo sa palagay mo? Hindi ko po alam, Your Honor. Kung siya po ay tinakot ko dun sa tindahan, yun po ay palengke, open po yung... Kaya, kaya nga eh, sa dinamidaming police, may mapayat, may matangkad, may malit it, it fits your description. At ikaw ang sinabi niya na tinakot mo siya. Bakit nga? Siyempre, merong dahilan. Yan At po. kung nagsisinungaling siya, may dahilan din. Bakit siya magsinungaling? O sige, kumukontra ka doon sa sinabi niya. Ano ang dahilan kung bakit siya magsisinungaling laban sa iyo? Hindi ko po alam, Your Honor. Wala, di ba? Wala siyang dahilan. So ibig sabihin, nagsasabi siya totoo. Kasi po ako po ay ano lang po. Maliban na lang kung kayo ay nagbanggaan noon, may alitan kayo, uh, nainggit siya sa iyo things like that. Pero ikaw na sabi, hindi mo alam. So walang dahilan para kagawa-gawa siya ng story against you. That means she's telling the truth. Kasi po, your Honor, kasi... At the same time, hindi ka naman, siguro yung mga superior mo, hindi naman basta-basta kang itatransfer kung wala siya kitang basihan for that transfer. Sino po nag-transfer sa kanya? Yung provincial director oh, po namin. Okay, kayo po yung provincial director, Colonel. So what was the basis for your decision to transfer Uh, Sergeant Palabay from point A to point B. Uh, so she was transferred, sir, para uh, magkakanda kami ng investigation para hindi niya mahamper yung investigation doon sa ma'am sir. Pero meron kayong paniwala. Mer Kaya nga, meron probable cause sa tingin niyo na talagang nagsasabing totoo si ma'am LB. Kaya tinansi Kasi kung, na kung wala ka nakikita probable cause na talagang nagsasabing totoo si ma'am LB, eh pwedeng steady mo na siya, status quo dun sa kanya situation, right? Uh. Pwede yan sir, pero sa akin kasi sir, para maging partial yung investigation doon, ililipat ko muna sir dito sa, sa Occidental Mindoro PPO. Exactly, because you believe in her accusation. Because if you don't believe in her accusation, regardless, eh, steady na siya kasi baka gumagawa ko lang story, tama? Uh, pwede rin yun sir, kailangan ang kwan ko nga sir, isililipat ko lang muna sa PPO para magkanda. Okay, okay, yes, nilipat. Ngayon may nasempa ng kaso, nasa korte na ata, tama? Wala pa po ako nare-receive your honor na sabina to answer the allegation Colonel, LB. May, may kaso na ba sa korte? Uh, wala pa pong nakarating sa amin, sir. Sa piskal? Iba na sa piskal na roi. Hindi ka ba na, na nakatanggap sa pina? Para na piskal, As of today, piskal? Your Honor, wala pa po ako nare-receive na sabina pina para po sagutin yung allegation. Sabay, so, bilis-bilisan mo. Tinuturoan na kita rito dahil kapag hindi mo nasagot yung sa piskal, uh, baka mawaran ka wala pa po ako nare-receive so, well, Kaya nga, puntahan mo ng piskal. Ito, tinutulungan na kita. <laughs> Dahil kung nag, uh, nak, nakapagpadala sa inang sapina, baka mamaya sa, sa, sa maling address na ipadala, eh, hindi ka nang binig, nagkaroon ng pagkakataon para sumagot, eh baka bigla ka mawarat, mahuli ka na lang. Nag-gets mo? Yes, sir. Honor. Then you have to contact the Fiscal's office. Yes, sir. Honor. Okay. So last na question Senator, na naman. Uh, man. Senator Tolpo, I think for, uh, the uh, record, uh, uh, Mr. Uh, Chairman, Senator Tolpo, the Uh, the, the one who charged by LB is only named Lisa. He did not know the identity, the whole name and everything. She she did not know. But when news came out, uh, the police officer Lisa identified herself as the person intended uh referred to by LB in her simpang salaysay. In impact, she she was asked by a reporter, "What is the physical condition of Lisa?" uh, the police officer that you mentioned and she, she physically fit with the description mentioned by LB. Okay, for, pwede pa kiulit ulit uh, for the record. For the record. Kaya galing kay ma'am, gusto kong magagaling kay ma'am. Ma'am ma ma LB. Ma LB. Pa paano po pa na-involve itong si ano si Sergeant Liza? Alam Nito po 'yun. Nung punta po siya doon sa may papuntang kasina sa loob, loob sa loob po Sa may pintuan siya nagtayo, sabi sa akin, ikaw, wag mo uulitin yun ha. puting kita. Tinataasan po ako ng boses at tinuturo-turo niya po ako. Wag po po ulitin ang... Ginagawa ko po yung paglalagay po daw po ng bulbul sa pagkain. Pag ginawa ko daw po yun. Tinaasan niya po ako ng boses nung nagpunta po siya doon sa, sa may kusina namin. Uh, police, Lisa, totoo mo? Hindi po sir. Hindi po ako nakakarating sir doon sa mismong pintuan ng bahay nung ni France. Doon lang po ako nakakarating sir doon sa pinakalamesa ng kung saan doon po ako nagbabayad. Ako po pag bumibili po na ng produkto ng tindahan ng Ruiz, pinakamatagal ko na po your honor, is 3 minutes. Minsan nga po, yung motor ko po ay hindi ko na pinapatay kasi pagbili ko po your honor, nagmabadali po akong umalis dahil duty pa po ako at papasok po yung mga anak ko. Yun po ay mapapatunayan ng mga tindera-tindero doon po. Kasi ang namimit ko lang po doon sa palengke, doon sa tindahan ng Ruiz, yung mga tindera-tindero lang po ni Mr. Ruiz. Pero si LB po, hindi ko po siya nakikita kasi nga siya po ay kasambahay, nasa likod lang po siya. So ano, ano ano tingin mo rason bakit siya gagawa ng istorya? Hindi po, Your Honor, hindi ko po alam. Posible naman magsinungaling ito at gumawa ng istorya laban sa iyo. Ano kasi, pa kukuha niya? Kasi po, sa Mamburo Occidental Mindoro, Your Honor, kilala po ako doon na police po. 21 years na okay. po akong assigned. Ngayon po... Regardless, so, hmm. that's irrelevant. Hindi, oh, hindi ko po malaman ng dahilan, Your Honor. Uh, aling LV, may iba naman. Paano kayo nakapunta sa Batangas? Yun nga po, nung sabi po nung amo kong babae, LV, ayusin mo gamit mo at iyatid mo na kita sa sapat. Hmm. Paano kayo? Uh, Batangas? ano si nyo? Balita ko, sumakay rin sa truck na si Buyas. Totoo po yun? Opo, totoo po yun. Sino nagsakay sa inyo sa truck ng si Buyas? Yung pong amo kong babae, pinasakay po ako doon. Ikaw lang mag-isa? May kasama po ako, dalawang lalaki, boy Bakit namin. sa truck kayo na si Buya sinakay? Eh, wala daw po ang ticket kasi parang libre, para daw po libre po ako. Tapos nagroro. Tapos sinakay sa Roro yung si truck ng sibuyas. Apo, para, para. na si Buyas. Opo. Para ng pamasahe. Pamasahe na lang ng truck. Ang Opo. Ano. Gano ba? Sa, sa, sakay siya sa truck na si Buyas na walang bayad yung pasero? nung lang sa loob ng truck the truck uh, Mr. Senator yung the, the truck of the the truck will be loaded at the Roro vessel then in going to Batangas yes so if you uh, so kumit... May... oh uh, lilinisin na lang yan mamaya sige sige Huwag niyo na yan okay kasi, kasi there are certain uh, passengers which are not pre if they are uh, with so vehicles. ibig sabihin pag sinakay yung truck doon sa Roro at may kasamang tao, yung tao libre na sa pamasahe? It is possible. I believe three persons are free if you are uh, ah, okay. on a truck loading uh, that So, ilan kayo sumakay Aling LV, sa, sa truck si sibuyas? Kasama, para pong lima po kami. Kasi lima? Kasi po yung driver. lima ba skip kayo rin dahil buyas sibuyas yung katabi ninyo dyan? Opo, puro sibuyas po. Gano'ng Ga katagal yung biyahe? Mga para pong tatlong. Tatlong oras? Opo. Dusa. Kasi nagdusa kayo ron? Opo. Di ba mm -hmm. po bumaba? May, may, may pat sa kabilang room. ako Ah, uh, uh, Ito lang suggestion ko, ano, maganda yung kasambahay bill natin, pero uh, I think we have to revisit that. Meron ako isa suggest ipapail ah uh, uh, bilang uh, amendment. Siguro higpitan natin Uh, yung parusa, taasan natin yung parusa laban doon sa mga amo mapang uh, api. And siguro, lagyan natin doon na tama kayo may monitoring, dapat merong hotline yung each barangay na pwedeng tawagan ng isang kambay in distress. And kapag mawag isang kasambahay, dapat yung numero na madaling may memorize, siguro three or 4 numbers. Okay. Pupunta agad yung social worker, kasama yung uh, tanod, and kasama yung PNP para i-check kung totoo nga sumbong. At kapag na-verify yan, agad-agad damputin si amo at kasuhan. Only then, uh, protection na natin yung ating mga pobreng kasambahay na palagi nasasaktan. Kasi time in time again, nakatanggap ako ng ganitong klaseng reklamo, napapabayan, nagmumukha silang kawawa. Ang pinakamasaklap pa nito, in my experience, palagi silang binibintangan na nagnakaw. Kapag naipit na yung amo, nabugbog na sa si kasambahay, ang gagawin ni Amo, paplantahan ng mga pera, relo, kung ano-ano pang mga alahas, si kasambahay sa binag na akaw. Hmm. Nababaliktad patuloy si kasambahay. Si kasambahay, in some cases, atas na lang kaysa na mamakulong dahil nga, nagnakaw qualified theft so those things has to be changed and I will file a bill na this time kasama dun sa kasambahay lo ninyo uh, Senator Estrada na magkaroon ng mas matibay pang proteksyon natin mga and then mataas na parusa dapat one strike policy laban do sa mga pangapi mga amo. salamat Mr. Chair. As uh, the uh, uh, thank you Senator for as the principal author of uh, the batas I I'm open to to revisit the uh, batas kasamay and uh, uh, to provide some amendments if you wish. and I will also include that in the agenda on August 29 during the Committee Labor hearing. Thank you Mr. Chair. and I And I would also like to reiterate to uh, Subfina, the, the employers of uh, Aling LV, si Jerry Ruiz, uh, Franz Ruiz, and the two children. We have directed this committee. We'll have another hearing next week. Kung ayaw, pahuli na.